Hello mga kasari, mga sisi ko, kumusta na kayo? Ayan, mga ilang araw tayong walang update. Kasi nga super busy si Ate Rose ninyo. Last vlog ko is yung namili kami ni Kuya Dave ng mga school supplies. Tapos mga ilang araw ako mga sisi walang vlog kasi nandito yung nanay ko. Nagkasakit siya. Dinala ko siya sa doktor para ipa-check up. Ako ang nag-asikaso ng nanay ko. So marami akong ginagawa, naglalaba, nag-asikaso ng aking pasyente. Tapos dito sa tindahan, nagbabantay pa ako. So wala tayong nagawang vlog. Ngayon ay Labor Day, May 1. Kailangan meron tayong update sa ating sari-sari store. And mga sisi, ngayon ay medyo matamlay si Ate Rose ninyo. Masama kasi yung pakiramdam ko, di ba? Super init ng araw. Tapos kahapon, umulan dito sa amin whole day. Tapos naulanan po ako. Kaya siguro ngayon masama yung pakiramdam ko, mga sisi ko. So ang tindahan namin ngayon ay marami ng kulang, especially yung mga Milo. Andyan, dito banda. Kung kita nyo yung tubo na yan, yan yung dyan nakalagay yung aming mga Milo. So bakante na siya. And kanina pala, tulog pa ako, dumating na yung item ko from grocery. Kaya lang wala silang stock ng mga Milo. Tapos dito sa mga dilata ko, may mga ilan-ilan na rin na medyo kulang na, na mabibili ko lang siya sa grocery. Tapos update ko lang sa inyo mga sisi yung mga naripak kong mga gamit. Syempre sari-sari store tayo, update-update lang. Ayan. Yan, marami na tayong naripak. Yung i-vlog ko sa inyo na mga gamis, ayan, ito na. So, 4, 5 piso na yung benta natin sa gamis. Tapos, sa mga chichirya naman natin, medyo okay pa naman yung mga nakasabit sa taas. Ayan, punong-puno pa naman. May mga ilan lang na naubos na, pero sige lang, mga ilang araw, pag okay na ay punta tayo sa grocery. Kasi yung ibang mga item ay sa grocery ko lang mabibili. Tapos, update tayo sa mga itlog. Ayan, kabibili lang ni Kuya Dave ng mga itlog. XL ang size, 10 piso ang benta namin. Okay, so ikot natin yung cam para kunting share lang sa mga item from grocery, mga sisi, and sasabihin ko lang din sa inyo yung mga price kung magkano yung benta ko dito sa tindahan namin. And disclaimer lang ha, hindi tayo magkaparehas ng price kasi yung ibang item dito sa amin is mas mura and mahal dyan sa inyo. Yung iba naman is mura sa inyo, mahal dito sa amin. Pero at least sige lang, magpa-price update na rin tayo. Okay, check natin yung ating mga stock sa mga pansit canton. Ayan, may mga nakabox pa tayo dyan kasi per box yung ibang item na kinakuha ko. Like nito, chicken. Ayan, per box yan siya. And ito yung item na dumating kanina sa grocery. Ayan, so yung iba is na-open na. Ibang box kasi nga kanina may bumili sana ng Milo. Tapos gi-open ko siya. Wala talaga akong mahanap na Milo dito mga sisi ko.
Kaya pala wala kasi out of stock pala. Tiningnan ko sa resibo, walang Milo. Hindi kasali dito yung Milo. So yung binibili ko na Milo ngayon is yung twin pack na lang. Tapos kinakat ko siya, ginugupit ko siya kasi 10 pesos lang yung benta ko sa Milo. So nasanay na sila sa 10. So yung twin pack na lang yung binibili ko kasi same lang naman yung laman niya. I-compare natin sa yung paisa-isa talaga. Kapag yung twin hahatiin natin, same lang yung laman. Kaya yun na lang yung binibili ko. Mas kikita pa tayo doon kaysa yung single na Milo. So okay mga kasari, nag-increase na ang anong tawag dito, Gatorade. Na dati ang benta ko nito is 45 pesos. Ito yung malaki, yung 500 ml. So ngayon benta ko na nito is 50 pesos na. So 45 before. And sa kanila ako bumibili ng Alfonso and itong ano to? Fundador Light. Itong mga Fundador kasi mas mura ang kanilang mga alak. Like Fundador, ayan, Alfonso. And next box mga sisi ko, syempre meron tayo dito mga biscuits. Ayan, Presto, 8 pesos. Fudgy Bar, 10 pesos na ang benta ko nito. Tapos meron tayo ditong Coco Mama. Kumuha na ako ng 10 kasi napakamabenta nito. 35 ang benta natin ng Coco Mama. Biscuits, 8 pesos. Tapos itong mga cream O, benta natin ng 10 pesos. Ayan, kasama na itong Oreo nasa ilalim siguro. Tapos Energen, Choco, at saka itong milk at saka Choco pala, 10 pesos. Tiger, 8 pesos. Ayan, dalawang Tiger. Tapos, ano pa ba ito? Birch Tree natin is 12 pesos. Pero yung swak natin is 13 pesos. Ayan, Birch Tree itong sa ilalim mga sisi ko. Wait lang. Ito is, benta ko nito is 18 pesos. Tomato sauce na maliit. Prutos, 4, 5 piso. Tapos swak is 13 pesos. Tapos dito tayo sa isang box. Presto, 8 pesos. Patis, parang 18 na yata ito. Bitchin, 5 pesos na siya. Coffee Mate ko is 3 pesos. Ayan. Tapos, ito na yung Energen na milk, 10 pesos. Tapos, suka natin is 10 pesos lang. Tapos, yung maliit niya na Datu Puti is 8 pesos. Tapos, ano to? Ayan, crispy fry. Benta ko nito is 20 pesos na. Ayan.
Hansel, 8 pesos. Sugar free akin to. Max, 4-5 na siya. Tapos ito mga kape, lahat ng kape natin, may free siya mga sisi oh. Lahat ng mga kape na twin pack is 15 pesos. Pero yung single is 10 piso lang siya. Tapos ito swak. Marami tayong kinuha na swak. At saka bitsin, Ajinomoto. And itong next box, Cobra, benta natin ng 25 pesos ito. Tapos Smirnoff, benta ko na siya ng 50 pesos. Mas mahal ito sa grocery, sa supermarket mga sisi ko. Yan, kumuha tayo ng tigsa 10 niyan. Last box is meron tayong keratin na gold. Ito yung pinaka-saleable dito sa amin. Benta ko nito is 8 pesos. Tapos, wings na kulay pink. Mabenta din to kasi nga parang maganda siya sa mata tingnan. <laughs> Benta ko nito is 8 pesos. Kumuha ako ng 6, 2, 4, and 6. Tapos, kumuha din ako nito 6. Same pa rin mga sisi ko, 8 pesos. Ano pa to? Ayan. Head and Shoulder, 7 pesos. Tapos, ito is 30 pesos na ang benta ko. Kasi medyo nagtaas na siya mga sisi ko. Ayun. So, ito lang siguro muna yung mga laman ng mga box. And meron pala akong i-add doon. Hindi lang siya makita yan sa ilalim. Nagdagdag ako ng Nature Spring na 500 ml at saka litro again. Kasi nga napakainit ng panahon ngayon, mga sisi ko. Ayan. Okay. Tayo tayo. So, si Kuya Dave na ang bahala nitong mag-display lahat. So, mamaya na lang daw kasi masakit yung baywang niya. Kasi kanina, morning pa, nag-repack siya ng uling. So, meron pang chichirya. Ayun si Kuya Dave Hello, Kuya Dave. Tumingin ng kanyang Facebook. Tapos dito tayo mga sisi ko. Ayan. So dito natin ilagay yung ating mga swak kasi nga oh, ilang tay na lang yung natira. Okay. So mga sisi, siguro ito lang muna yung update natin for today. Ayan, medyo meron pa naman tayong <laughs> maibenta. Okay pa naman yung laman ng ating tindahan. Thanks for watching mga sisi ko. Love you all. Bye for now. Bye-bye.